Okay mga idol, naghihintay po kami ng isdang bangsi mga idol. Kasi yung oras mga idol, malapit ng mag alas kwatro ng hapon mga idol. Nagkaproblema na sila mga idol kung maka, makasuroy pa ba sa isda mga idol o anong tawag sa Tagalog mga idol. Kasi mga idol, fish vendor po kami mga idol. O tingnan mo naman ang aming mga motor mga idol. Diyan isakay ang isda mga idol at pumunta sa bukid mga idol. Doon kami magtinda ng isda mga idol. Kaya nagwo-worry na aking mga kasama mga idol kasi hapon mga idol, hapon na at kulang na kami sa oras mga idol.
Kuha nimo ko.
Yung iba mga idol hindi na kumuha ng isda mga idol kasi malapit ng magabi mga idol. Dumating na na mga idol sa wakas yung isdang bangsi mga idol. Nag-aagawa na mga idol ang mga kasamahan ko mga idol kung sinong maka, unang makakuha ng isdang bangsi mga idol. Kaya't ako mga idol, kumuha na din ako ng kalahating banyera mga idol para makapagbenta kami sa aming pwesto mga idol. Mm. Yan ang sa akin mga idol, kalahating banyera mga idol. Kasi sa isang banyera mga idol, dalawa po kami mga idol. Mm, nagkagulo na mga idol kung sinong makaunang makakuha sa isdang bangsi o flying fish mga idol. Kaya pagkagabi mga idol, nag-relax-relax muna ako mga idol.
Idol. May paringido.
Shout out.
Kasama ng mga barkada ko mga idol,
Shout out idol. Ug labi na ni
Hmm.
si Ido at si
Villamor at sa Puso.
Ya, Villamor kilaw mga idol.
Villamor mga idol. Mm. Nagkuminom din kami ng Red Horse mga idol at yung kasama kong si Villamor naghanda ng kinilaw na flying fish o isdang bangsi mga idol.
Oh. Horse. Kilaw tag bangsi, idol. Tutasan ng halas mga idol. Kaon na kay para mabuang kusgan.
Pampabawi sa pagod mga idol, kasi sa umaga mga idol, kayod sa gabi, mag-relax din tayo minsan mga idol.
Kana all. Iliha ni unsay pizza, pila pizza ba ron? Torse Elkins. quinse kasi le.
Mga idol, paki-subscribe naman sa ating YouTube channel mga idol, G D's T V zero point two mga idol.
Mm. May lingaw mga idol na chat mi Red Horse mga idol.
Road to five K subscribers na po tayo mga idol ha.
Uh, may La Villamor sa puso. Napa, kape ron nila na.
Legit backer po tayo mga idol sa aking channel mga idol.
Wow, man ni vlog. Gikan gahakot og kahoy mga idol.
Salamat, salamat sa panonood mga idol dito sa
Akong pariido.
Shout idol.
aking video na long form
Shout og Red Horse idol
No.
video mga idol.
og kilaw ta idol.
Uwati na mga idol.
Pasensya na po kayo mga idol sa aking Tagalog
Ikaw na kuha sa
Pampatulog
mga idol
ikaw na
mga idol.
kasi Bisaya po kami mga idol.
kuha sa imong cellphone idol kay nabuang na imong cellphone idol. Di na magtingog idol.
Tinagalog ko na po mga idol para makaintindihan tayo mga idol.
Shot mi Red Horse mga idol, pampatulog. Dili pa man sila mabati katulgon kay sayo pa man ah.
Yung ibang mga kapatid nating Tagalog mga idol, makaintindi kahit saksak sinago yung Tagalog natin mga
Shot og Red Horse aron mahinanok niyang tataod mga idol kay gikapoy gikapoy.
Kapoy gyud may gakot mga idol og kahoy
idol. Ito yung
Ako pa man nga baka.
ginabas tumason jud kaayo.
barkada ko mga idol, nagtatagay ng Red
Grabeng singot
Pajud maha human
Horse mga idol.
among umawa.
mga idol.
Mm, pulutan kami ng kinilaw na bangsi mga idol.
Una mga idol nga.
At ito po ako mga idol,
Ano na to?
Nakasama ko yung pusa na mga idol, palaging nagkakamot mga idol.
Lingaw-lingaw samtang mm, batanon pa mga idol.
Kasiyahan na po kami mga idol, kahit pagod mga idol.
Na kabayo mga idol, isa ka buok.
Sana mga idol ay mag-subscribe kayo mga idol
Isa kabuok pampatulog.
Siya mga ka-idol.
at legit disbaker po tayo sa ulitin ko mga idol. Shout muna kayo mga idol,
Date sa taon na sa pagkapao.
Aron dili kutasan na.
sabi ng kaibigan ko mga idol, at may
Sa
Aron dili ulceron mga idol.
bahaw na kanin mga idol at kunting
Di,
Wala mo sili.
isdang bangsi mga idol.
pati na. Magula Villamor mga idol oh.
Gwapo po tayo dyan mga idol. Kahit yung oras dyan mga idol ay ten P M na po mga idol.
Tagsara jud kilaw mga idol. Oh, kilaw naka upload mga idol kay busy matas panurig isda mga idol.
Um, alas diyes na ng gabi mga idol. Nagiinuman at saka nagkikwentuhan mga idol.
Para bukat eh, kilaw.
Kaon na mga idol.
Hmm.
Mga itong kilawon
Ayos, ayos.
Kain po tayo mga idol.
be.
Masarap po ang kinilaw na isdang bangsi o flying fish mga idol.
Kaon ta kinilaw mga idol.
O, dito po sa amin mga idol ay maraming nagkikilaw ng isdang bangsi mga idol.
Hmm. Basta Villamor magluto. Pwede. Thirty gyud.
Yan sa lugar nyo mga idol, ano ba ang hilig nyong kinilaw na isda mga
Maboy mo suka ulit.
Suka na ng suka.
idol? Dito sa amin mga idol, isdang bangsi po, karamihan na nagkikilaw ng isda mga idol.
May amay ra ba?
Sa uulitin ko mga idol,
Okay.
Hindi, kilaw.
salamat, salamat sa panonood natin mga idol ha.
Ngapon mga idol. Mm, kinilaw.
Mm. Kain po tayo ng kinilaw mga idol at may bahaw po tayong kanin mga idol ha.
Kinilaw bangsi. Lingaw.
Kaibigan natin si Villamor mga idol, ubos ang kanyang bahaw mga idol. Hindi pa siya nakapagsain mga idol ng hapunan kasi marami naman siyang bahaw at saka
Hmm?
Kuha man na tuba man.
red horse mga idol.
So, pa nakapalo mga idol, palihog og palo mga idol.
Pwede na daw hindi na siya kumakain ng hapunan mga idol.
Kaya rong moangat po ta mga idol.
Nabubusog na siya sa bahaw at sa red horse mga idol.
Sa taod na tangga upload mga idol, wa pa jud ta monetize.
Kaya yung katawan niya mga idol medyo nipis mga idol kasi pag nakagira daw mga idol, makas tumakbo mga idol.
Panay wa pa may namalo.
Naaboy yung palo na aboy mo.
Sa ulitin ko mga idol, salamat, salamat sa panonood mga idol.
Like and follow. Like and share.
Road to five K subscribers na po tayo mga idol.
Na mga idol.
At sa Facebook ko mga idol, George Daguero mga idol, pakipalo na lang po mga idol yung mga video ko mga idol
Kain muna muna, mga idol. Kinilaw.
Kinilaw mga idol.
tungkol po sa mga tinda kong isda mga idol ha.
Hindi na to tas on mga idol kay di na pud ma-upload.
Sa Facebook mga idol.
Salamat, salamat sa pagtan-aw.
Salamat, salamat sa panonood.
Ngayong gabi mga idol.